What's up mga buddy? Good day! Update sa mga alaga. Habang nakatambay ako dito, napansin ko yung mga hipon. First time ko mag-breed nito, kaya lang napansin ko halos lumalanding sila pa ilalim, namamatay. Hindi ko alam kung anong dahilan kasi first time ko pang i-breed itong mga hipon na to. Ngayon i-harvest ko muna yung mga buhay pa, baka sakali ma-survive. Hindi ko alam kung anong dahilan ng pagkamatay nila. Pansin ko lang habang habang paka, habang nakatambay ako, pakakainin ko sana. Pero ito, may mga ang dami. Meron pa namang mga buhay pero may hina na. Tapos ito, may mga patay na. Hindi ko alam kung anong dahilan ng pagkamatay nito. Sayang, mga buntis pa naman, oh. Ang dami nito, sayang. First time ko pa naman mag-breed ng mga hipon. Hindi ko alam kung ano yung umapit na sakit sa kanila. Baka may nakakaalam dyan mga buddy kung anong dahilan ng pagkamatay nila. Paki-comment naman. Kasi first time kong mag-breed nito. So natuwa lang ako kasi ang bilis nilang dumami. Pero yan na nangyari. Halos namamatay. Hindi ko alam kung bakit. Pero marami pa namang buhay. Pero siguro mga ano, kalahati namatay.
Ang masakit pa nito, halos lahat ng, hindi naman lahat, ah, karamihan may mga itlog sila. Kagaya nito. Yung mga namatay, may itlog. Oh. May mga itlog na sila, oh. Sayang. Hindi ko alam ang dahilan kung bakit nangyayari to. Hindi naman, hindi ko masasabing ammonia. Kasi malinis naman yung tubig. Wala namang amoy yung tubig. Medyo madami-dami na nakukuha ko. Madami pa dito. So, i-harvest ko muna mga buddy para malaman ko kung ang dahilan. Tatanggalin ko yung mga buhay at yung patay dito para malinis din yung tubig. Pero wala namang amoy yung tubig. Hindi ko alam mga buddy kung ang dahilan nito. Bakit nangyayari sa mga hipon. Kasi first time ko mag-breed, mag-alaga. Marami pa rin natira. At ito yung mga na natanggal natin mga patay na. Hindi ko alam kung anong dahilan nito. Tapos ito yung mga buhay, ililipat ko ng ibang ano, ibang pond o aquarium. Sana mag-survive. Pero marami pang ano, marami pa natira, hindi ko pa lang na-harvest lahat. So, papahinga ko muna. Sayang. So paano mga buddy, hanggang dito na lang muna. Paki-comment naman sa nakakaalam kung paano namatay yung mga hipon. Maraming maraming salamat.